Ano po ba ang mga batayan, Brother Eli? Pakibasa po ninyo sa banal na kasulatan ang mga chapter and verses na nagpapatunay na ang mamanahin ng mga maliligtas ay ang kaharian ng Diyos na doon sa langit.
Alam niyo po kung ano mamanahin ng maliligtas. Ikalawang Pedro 3:13. Ayon sa kanyang pangako, ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa. Sa Bisayan, sabi diyan,
Apan sumala sa iyang saad, nagapaabot kita sa bag-ong mga langit ug sa bag-ong yuta.
Ayan, bagong langit, a new heaven and a new earth. Yan po ang mamanahin. Pagka kung maliligtas ka kasi, wala nang difference yung langit at lupa eh. Ngayon, mahirap tayo makarating sa langit eh. Pero pag maliligtas ka, may mamanahin ka, langit at saka lupa. Kaya lang, hindi po itong lupang ito. Ang mamanahin ng maliligtas, bagong langit, saka bagong lupa. Hindi po langit lang.